Mga kababayan, sino sa atin po ang sumusuporta sa ginagawa ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paninindigan sa atin ng West Philippine Sea at pinaglalaban? <coughs> Excuse me po. Bago po yan, kung hindi ko pa kayo follower o subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva o si Gloria Cagastian Villanueva. Ano po? Like, share, and pindutin na rin po ang notification bell. Ito po, ang tindi na po talaga ng ginagawa ng China, di po ba? Paano nila tayo tratuhin yung ginagawa nila doon sa West Philippine Sea? Hindi ba para lamang tayong kutong kayang-kaya nilang tirisin sa ginagawa nila yan. Ang lalaki ng kanilang mga barko, tapos dala-dalawa pa yung yung talagang kinanyo ng tubig, yung napakaliit nating bangka compared sa kanila. Ano po? So, ngayon po, ang nakakapagtaka dyan, bakit po may mga Pilipino, no? Vloggers, politicians, na talagang kumakampi pa sa China? Ano po? Na dapat daw eh, wag natin silang nagbibigay daw tayo <laughs> ng lalong danger sa ating bansa sa pagkalaban natin sa ganyan. Kasi nga, ang ating presidente ay gumagawa ng mga bagay para maipaglaban ang ating pong karapatan. Dapat nga wala sila dyan eh, hindi ba? Kung tayo yung gumanon sa kanilang, halimbawa Pilipinas ay gumanon sa sa kanilang nasasakupan, anong gagawin nila? No? Meron bang mga <laughs> meron bang ganun, mga Chinese na kakampi sa Pilipino? Bakit tayo mga Pilipino kumakampi? Hindi tayo, hindi ako kasali dyan. Yung mga marami sa ating, marami ba sila? Ng mga vloggers, mga politicians na yan na patuloy na kumakampi sa China. Eh, yun po yung tanong. Ang tanong, bakit sila kumakampi? Yan. At yun din yung tanong ko. <coughs> Excuse me po. Alam nyo, meron pong verse sa Bible. No? Diyan sa John 3, sa James 3:16, may sinasabi doon na where there is jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and vile, evil practices. Ayan. So, bakit Pilipino pinagtatanggol yung China na gumagawa ng kasalbahihan sa atin? Ano?
Dahil isa po yung pwedeng dahilan dyan. Meron silang selfish ambition or mas binibigyan nila ng importansya, mas mahigit sa kanila yung pansarili. Ano ibig sabihin yan? Maaring sila po ay merong ano ba yung selfish nila na ginagawa? O maaring ganyan, pera, datong, at kwarta. Di ba? Sino yung yumaman dyan? Meron po ba? Yan ang tanungin. At yan ang kailangang imbestigahan ng Senado. No? Yan po, yan ang sinasabi. Kaya yung mga ginawang pagtatraidor ng mga iyan sa ating bansa, alam nyo, hindi sila magtatagumpay. At mananagot sila sa Diyos sa ginawa nila. Ano po? Mananagot sila. Hindi naman sila basta-basta makakalagpas sa ganyan. Bagamat sabihin natin ngayon, oh sige, hindi naman kayo, hindi sila nahuli or whatever, ano, hindi sila naparusahan. Pero, yung God, God of Justice, alam niya kung sino yung gumagawa niyan. Nga po sinasabi niya, panalangin niyo kung sino yung mga traitor na yun dati pa sinabi niya, na mabunyag kung sino man sila. Ayun. Tapos po, yun nga. Kaya, bilang mga Pilipinong makabayan, makabansa. Sino ba rito yung mga makabansa? <laughs> Ano? Siyempre tayo, sino ba yung tunay na Pilipino? So, di ba sabi niya, na meron pa tayong ganyan panunumpa sa watawat, <laughs> panunumpang makabayan. Ano, iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako'y kanyang kinukutkot at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Pero, eto na, nung lumaki, <laughs> naging traidor, no? So, yun po, mga kababayan. Huwag tayo maging ganyan. Ano? Sino ba matutuwa sa inyo niyan? Yan. So, mga kababayan, patuloy nating suportahan ating presidente. Kailangan niya suporta natin. No? At patuloy natin siyang masidhing ipanalangin. Ayun. Ano, panalangin natin yung ating president. Kailangan niyang karunungan nanggagaling sa Lord. Isang beses sabi ng Panginoon, Patuloy niyo ipanalangin ang inyong presidente kasi yung mga parating na mga problema hindi niyo makakayanan kung siya ay hindi maghihingi ng karunungan mula sa akin. So yun po, patuloy natin ipanalangin ang president natin. Kasi kapag nagtagumpay ang ating president, magtatagumpay din po tayo, no? Pagka nagtagumpay ang Pilipinas, magtatagumpay din ang mga mamamayan katulad natin. Di ho ba? Kaya, kung ganyan, magtatagumpay ba tayo ng ganyan na yung ating karagatan ay sinasakop? Paano kapag napalapit na sila sa ano natin, di ba parang sinakop na rin tayo kasi yung ginawa nilang mga ano tawag dito, isla, artificial islands, saan nila kinuha yung materyales? Sa Pilipinas din, sa Zambales at saka doon sa Mindanao. Ano po? Marami ding yumaman dyan. Di ba? Kaya yan eh, kaya tayo maghihirap dahil may mga tao talagang masyadong nagmamahal sa kayamanan, sa kapangyarihan. Ano po, mga kababayan, bilang makabayang Pilipino, suportahan natin ating president. Huwag na tayo makinig dyan sa mga ano, sa mga taong parang mayroong venom ang mga sinasabi. Ano po, di ba? <laughs> Wala ginawa kundi manira, mangwasak, at sino winawasak ang presidente natin. Ano po, basta patuloy lang natin panalangin, suportahan ang ating pong presidente. Ano po, total, siya na talaga yung presidente natin eh. Huwag na yung tayo makinig dyan sa PBBM resign. Pa, ano ba sila? Tapos ang lahat ng paninira ay ginagawa. Alam nyo, yung mga gumagawa niyo, mas darating ang panahon, yung bibig niya masasara. Ayun. So, ito po si Lola Madam Gloria Cagastian Villanueva, nagsasabi sa Diyos tayo umasa. Ano po? Dahil kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye.